Kung pareho mo ako, naniniwala ako na ang network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics.
Hello, hello, hello. Magandang magandang umaga sa lahat. Magandang araw sa lahat. Magandang gabi kung saan ka man nanonood right now. Gerard Claudio here. Ang video na to or ang training video na to, ang pag-uusapan natin, paano mo mapaparami yung mga sign up or pay-in mo nang hindi ka nagmumukhang nagbebenta. Or kahit sabihin natin, paano mo paparami yung mga customers mo sa product na hindi ka nagmumukhang nagbebenta. Sino sa inyo dito naniniwala ka naman, grabe Gerard, talaga super ganda ng product namin. Walang ibang produkto sa planeta na ganito ganda. O grabe talaga to opportunity namin. We have the best compensation plan, mga ganun. <laughs> Diba? Ganun yung paniniwala mo. And dapat talaga guys, ganun talaga yung paniniwala mo sa kung saan kumpanya ka man right now na ginagawa. Bakit? Kasi you need to transfer that belief to your team or, di ba, kung hindi ka naniniwala, it's kind of like a violation to your own conscience na nagpa-promote ka ng something hindi ka naniniwala. Tama ba? So anyway, it's just that, di ba, napapansin nyo ba na, oo nga naman Gerard, tama no, it makes sense. Maganda naman yung product namin, maganda yung opportunity namin. Bakit nahihirapan ako? Okay, so pag-uusapan natin to, ang tatlong hack na pwede mong gamitin para mas maparami ang sign up mo. Type mo ready sa may comment kung ready ka nang makinig. And let's dive in. The first one is learn the power of storytelling. Okay, so na-remember ko lang before, lalo na nagsisimula ako, I was very, very, kasi gusto ko matutunan pagbenta ng products namin, ng company namin. So I was very, very particular with details ng product. Kasi nga, seaman ako, tapos hindi naman ako medical field, vitamins yung product namin. Kasi sabi ko, sandali lang, paano ko ibebenta to? Siguro kailangan ko talaga malaman yung detalye. Tapos plus factor pa ng mga may nagtuturo sa akin ng mga ibang mga crossline, yung mga coaches na sinasabi nila na kailangan malaman mo yung detalye up to the last detail. I remember one of my upline, pinapamemorize sa akin yung ingredients ng products. And <laughs> in products, ay, ang daming ingredients doon, parang gano'n, di ba? Parang, and I realized that when I talk to a prospect ng ganong style, okay naman siya. It's just that hindi ako nakaka-convert. Kasi parang ganito yung nagiging reaction ng prospect. Sasabihin ng prospect sa akin, Gerard, ang galing, no? Galing mo mag-explain, no? Kaya parang feeling ko hindi ko kayang gawin yan. And I would end up thinking, bakit ganun yung reaction niya? Parang hindi yun yung ini-expect kong response from a prospect. Which is, ang expected ko, wow, sige, try ko dyan, maganda dyan, gusto ko mag-join. It's just that na-realize ko na the more pala akong into details, di ba, like very technical, the more na parang pinapakita ko sa prospect na parang hindi ko siya kayang gawin. Or even sa products, parang okay, parang hindi siya nakaka-relate kasi parang I'm more on the ingredients, paano ginagawa and all. So, meron akong isa sa mga teammates ko na na-realize ko lang, no, kung paano siya how good she is in really talking to a prospect. And this is my mother-in-law, yung mother-in-law ko. She's not really into the details ng products, pero super galing niyang mag-convert ng sign-up at saka ng mga customers simply because maayos siyang makapag-usap through storytelling. So, ibig sabihin, kinikwentuhan lang niya. And itong concept na to, parang nagbabattle to sa mind ko kasi nga marami ngang mga nagtakwento nga dapat alam mo yung detalye ng products. Kailangan alam mo yung detalye ng ingredients. Kailangan alam mo yung mga ganito. Versus, I was listening to my mother-in-law, nakikipag-usap siya sa prospect. Hindi naman siya ganun ka-technical. In fact, she was just telling how amazing the product, paano nangyari sa kanya and all. So, kinakwento lang niya kung ano yung nangyari sa kanya. And then, that's how she would get more prospects to buy. Tapos may excitement pa. Tapos grabe talaga naniniwala siya sinasabi niya and all. So, and then na-realize ko, sabi ko, what's wrong? Anong mali? Anong mali sa ginagawa ko? And na-realize ko yun pala. If kahit na guys doon sa pag-share ng opportunity, I thought all the while, when people know paano kumikita, paano yung kitaan, mga ganito and all. Nakikita ko sa iba sa inyo, na napapansin ko, nag-share kayo sa story ninyo ng mga, nag-share kayo sa story ninyo ng mga compensation plan or detailed compensation plan ng company niyo and all. Nothing against it. Pero you got to understand that people always think, ganito yung iniisip palagi ng prospect, ano para sa akin yun? So most of us are so excited trying to tell that our compensation plan is way better than the rest of the compensation plan other than compensation. Kami ang may pinakamalaking payout and all, which is technically, lahat naman ng mga payout, pare-pareho lang naman sa majority. Hindi naman nagkakalayo ang pagkakaiba niyan, eh, no? Kaya wag po kayo mapapaniwala na remember ko one time, merong isang company na meron silang isang video, ang tawag nila, lipatan serye. Lipatan serye na parang lahat ng mga lumilipat sa ibang company, binivideo nila tapos fini-feature nila doon sa lipatan serye nila. And they're trying to negative yung mga ibang mga companies and all. Pero I don't think that's a good way to really do it. And they try to say na sila daw yung pinakamalaking payout and all. Pero na-realize ko, sabi ko, and when I started to study, na yung sinasabi nila, hindi totoo eh. It's not true. And I realized na almost all network marketing company, basta legit, almost pare-pareho ang, there are similarities paano ka kikita. I mean, not the way of the structure, pero yung volume or yung capacity mo, I mean, yung potential ng income mo is almost similar to everyone. Hindi siya nagkakalayo. Okay? So, yun yung isang bagay. And then I realized na right storytelling is really, really important. The way ka nagkikwento, the way ka na nakikipag-usap sa prospect, the way ka na tinatransfer mo yung idea mo sa isang tao in such a way na nagkikwento ka lang, hindi mo kailangan maging pushy, Okay? Na hindi ka nagmumukha ng nagbebenta, pero rather, dumadami yung benta mo. <laughs> Dumadami yung nagjo-join sa'yo kasi you're telling stories. And that's exactly the reason kung ba't ko sinasabi din sa inyo na magte-testimony kayo sa online. Huwag na kayo magpapakita ng mga sasakyan, mga ganito, mga cheque and all. Lagyan nyo ng kwento. Kasi parang nagmumukha ng mayabang ang labanan. Parang, ay, ang yabang naman nito, ganun. Pero kung lalagyan mo siya ng kwento kung paano mo kinuha, ano ba yung hirap mo, paano mo siya umaabot yun, people would appreciate the hustle and the story rather than the result. Kaya some of you, nagpapapicture pa kayo sa mga yate, nagpapapicture pa kayo sa mga luxury na mga 5-star hotel, pupunta kayo sa mga gitong lugar, pero the truth of the matter is, hindi pa naman talaga kayo kumikita. Pero <laughs> let's say for example, no, let's give the benefit of the doubt na kumikita talaga kayo. Pero ito na yung gusto ko i-point out sa inyo. Lagyan nyo ng kwento. Put a story around it. Kasi kapag kwento po, mas nakaka-relate ang mga tao. Agree ba kayo? Type nyo agree, type nyo yes, type mo tama, Gerard. Agree talaga ako sinasabi mo. So that's the first one, the power of storytelling. Okay? So that's how you do it. Even sa mga content ninyo, ganun din yung gawin ninyo. Okay? I remember, I just started, I think, last 2 weeks ago, na meron akong isang FB group, yung Prime Movers Learning Success Community, where I put all the stories that I wanted to say, ano ba yung progress ko sa business, ano ba yung ginagawa ko sa business ko and all. So doon ko nilalagay. And with that group, mas nakikita ko na tumataas yung engagement niya kasi hindi ano yung static lang guys, so naka-picture lang yun tapos caption lang. Ano, mas malaki yung nagiging respond ng prospect dahil sa story siya. So, ang suggestion ko sa inyo guys, instead na maging geeky kayo about the details ng product, geeky kayo about the details ng compensation plan, which is hindi ko sinabing hindi nyo kailangan yan. But the way para kailangan pag nagpe-present ka sa prospect, kailangan you have to make it simple and you have to make it relatable, and the most best and most effective way to do it is to really through storytelling. Okay? Nakuha po ba? And actually, yung storytelling na yun, meron akong dinedicate na isang module sa pinoynetworker.org kung paano mo siya gagawin. And doon ko dinetail kung paano mo ikikwento in a way na hindi ka nagmumukhang namimilit ka sa prospect. Sino sa inyo dito ganun? Type mo nga relate sa my comments na, oh, alam mo Gerard, ganyan yung pakiramdam ko. Talagang parang feeling ko kasi nagmamakaawa ako sa prospect. Tama? Parang ayoko ng ganun. So in that way, that's number one, yung power of storytelling. Okay? That's number one. Number two, find prospect who are already wanting your offer. Ha? Ano yun, Gerard? Paano yun? Well, that's a good skill to learn where you find those people na talagang gusto na versus pipilitin mo yung mga tao na wala naman talagang interest dun sa ino-offer mo. Tama? Merong mga prospect na hindi nila alam na kailangan nila yung offer mo, which is that needs more education. Tama yon. May mga prospect na hindi sila hindi sila aware or hindi sila aware dun sa opportunity or product mo, pero naghahanap na sila ng solusyon. So may mga iba't ibang level kasi ang mga prospects eh. Pero it would be much efficient kung hinahanap mo na yung mga taong naghahanap na. Kasi meron tayong idea sa network marketing na kahit sino prospectin mo. Ganon. So naintindihan ko naman yung numbers game na part na yon where you go out there and try to reach out to as many people as you can and try to offer as what you can offer to them, di ba? But at the end of the day, isang bagay lang yung na-realize ko, one thing that I've realized is the best way to really not to really be pushy is to really find people who are already wanting your product or who already wanting your opportunity. Nakuha po ba? Type nyo yes o type nyo agree sinasabi ko. Marisa Plaza, magandang araw. Good morning, good morning, good morning. So, I think yun yung ginawa ko personally. When I started to do that, mas magaan po mag-network marketing. Kasi before talagang grabe talaga. Parang pag nakikipag-usap ako sa prospect, todo talaga. Kahit sino, talagang numbers game, talagang lahat. No? So I've na-realize ko to kasi the better you are when it comes to finding the prospect na gusto na yung offer mo, hindi kailangan ng masyadong mahabang usapan. Hindi kailangan masyadong mahabang usapan. And in fact, hindi mo kailangan ng matindihang o handling objection. Tama? So yun yung napansin ko lang. Okay, napansin ko lang naman yun. So your skill to find a prospect who already wanting your offer is a very, very plus factor para when you close, hindi siya mahirap i-close. Okay? So para hindi ka nagmumukha nagbebenta kasi gusto niya nga niya yung offer mo eh. Okay? Agree ba? Type nyo agree sa may comment, type nyo learning, type nyo yes dyan sa may comments, no, if you find this valuable. And even this one, tinuro ko to sa PinoyNetworker.org, sa Pinoy Network Marketing Success Blueprint. So, all of those details nandun. And number 3, position yourself as a go-to person. So, I don't want to use the word expert, pero a go-to person, pag sa ganun klaseng, ano, kapag sa ganun klaseng topic, sa kanila kayo ikaw yung pupuntahan nila. For example, kung ang product ninyo is health and wellness, hindi mo man kailangan maging super expert na super doctor ka. Pero the mere fact na nagkikwento ka ng experience mo sa product or yung mga nare-realize mo, so people will come to you as a go-to person when it comes to that. Or maybe you are someone na gusto mong mag-build ng organization and ang mga content mo is more on business. So people would come to you as a go-to person when it comes to business, or maybe sales skills, or maybe social media branding. It doesn't matter kung ano yung gusto mong maging impression ng tao sa'yo sa social media. Pero, or kahit hindi sa social media, no, impression ng tao sa'yo, you position yourself as a go-to person by sharing them value. Tama? So, yun yung napansin ko, yun yung nakita ko. And one thing I've realized is, like, for example, I was creating content about network marketing.
So most of you are watching me and benefiting from this. Iba sa inyo hindi kumukuha ng course ko, di ba? And it's okay. I'm not saying, sabi hindi kumukuha ng course, hindi kumukuha ng program, pero you are benefiting from all the content. So nagiging go-to person nyo ako. Nakuha niyo ba? And I remember I was looking at my YouTube. Nakakatuwa kasi yung YouTube, bibigyan ka niya ng summary ng every month mo. I don't have really a huge following sa YouTube. It's only 3,000 followers. Thank you sa mga nagpa-follow though. Pinoy MLM Tactic if you can follow. By the way, nasa Spotify din ako, guys. Pinoy MLM Tactics. Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio. Marami ako mga sessions doon. So if you want, yung nagda-drive kayo tapos gusto mo lang makinig ng content, nandun yun. So anyway, so nakita ko na mostly ng mga YouTube searches na nakikita ako, alam niyo kung anong YouTube search nila? Gerard Claudio, which means hinahanap nila yung pangalan ko. Kasi gusto nilang matuto sa network marketing pero pangalan ko yung nakikita nila. So yun yung suggestion ko sa inyo, no? You have position yourself as a go-to person para when people want an information, kayo yung mga pupuntahan. And if you do it long enough, you become an expert into that field and people would respect you kasi alam nila na you make sense. Nakuha nyo ba? You make sense sa may sinasabi mo. Di ba? Like for example, in this case, no, some of you, pinatanong ko nasaan ako, anong company ako and all. Some of you are looking at me and asking a lot of questions. And you don't know me, napapanood nyo lang ako, pero because tumpak lahat ng sinasabi ko, kasi of course, legit naman sinasabi ko sa lahat ng experiences sa network marketing. Diba? <laughs> Right? And that's the ano. So, go to expert or go to person. No? So, <clears throat> three things. Again, three things. The power of storytelling, find a prospect that already wanting your offer, para hindi mo kailangan, alam mo isa sa mga bagay, itong number 2, no? Hindi mo kailangan ipagsiksikan yung sarili mo sa mga taong hindi na-appreciate yung offer mo. Tatandaan niyo yan. Ang problem kasi sa atin, dahil nga hindi tayo marunong mag-generate ng leads as many as we can, tinatsaga natin yung mga pangit na prospect. Hindi mo kailangan gawin yun. When I say pangit na prospect, yung mga toxic na negative na prospects, yung may ganun, parang toxic siya, negative siya, pero dahil sa may pera siya, <laughs> sige na, papainin ko na lang to. Alam mo yung ganun, pero hindi siya tama eh. Parang hindi siya, what if aralin natin ang tamang marketing at what if ayusin natin yung pag-build natin ng business na darating yung oras na hindi mo kailangan magmakaawa sa tao para lang mag-pay in sila o mag-join sila sa'yo. Kung hindi mo kailangan gumawa ng mga illegal o mga unethical na mga bagay para lang maiangat ang network marketing business mo. Natututo ba kayo? Type your learning sa may comment kung natututo kayo. So yung number 2, find a prospect who already wanting your offer. And number three, position yourself as a go-to expert or go-to person. Okay? So, Imo Ke, magandang araw. Anita Umali, magandang araw. Felicissimo Bendijo, Carlo Adonis, magandang araw. Diba? So, yun na naman for me guys. I hope may natutunan kayo dito sa content na ito. And i-share nyo to sa group chat ninyo. Share mo to sa mga ka-teammates mo. And then, if you're someone who really wanted to level up your skills for network marketing, I strongly recommend you go to the website na nandyan sa lower left ko, pinoynetworker.org.
Yan yung website ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. And you can learn a lot from that. Maniwala ka sa akin. Marami kayong matututunan dyan na I've shared. No? Hindi ko dito ma-share lahat because it's really a jam-packed content. Marami kayong magagrab. If you want to really expand your network marketing learning, go there. So yun lang naman for me, guys. God bless everybody. You guys are all amazing. Bye-bye.
Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng 3 pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng 2 pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang 6-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.